Yung green na to.
Guys, nandito kami sa loob ng ano, resort ng Caliraya.
Doon kinukuha yung tubig eh, no?
Tour namin kayo dito. Since nawala kayo, kami nandito. <laughs> Ayan. Ito yung
Ayun yung mudslide.
loob. Ang laki pala dito. Kala ko ang liit lang. Doon sa kabila, ang liit lang eh.
Parang hindi mo
Ayan guys, Caliraya Laguna to. Ayan. Ano yan? Ano ba ito? Zipline?
Hmm.
Zipline ba yan?
Deep line yan.
Oo nga.
Haba yun.
Layo rin, mahaba rin.
Mukhang hindi ginamit yung mudslide, no?
Ang lawak pala nito. Sa loob.
Hindi ginamit.
Kung
Ha?
Hindi ginamit, no?
titingnan mo, maliit lang.
Hindi, baka dahil wala na event ngayon. Baka noong unang ano, no?
Araw.
Oo, unang araw. Kasi nandun yung team building noong unang araw.
Shoutout muna oh. <laughs> Ayan yung mga kasama natin dito.
Ito, mudslide.
Mga ano, teacher yung client natin, Catholic school.
Hindi na mud eh.
O ano to? Mudslide? Ay oo, galing doon sa taas, no?
Hindi, ito yung mudslide. Ito ito yung mudslide. Ito, ito. Mahaba, oh. Mahaba.
Nilalagay niya ng ano. Ay, hindi na pinabaka sa summer pa yung papaganahin. Yan ang haba niyan. Simula doon sa taas hanggang dito. Ayan guys, ito yung ano, loob ng Caliraya Resort
Ah, super slide siya. Ito pala yung mudslide, oh.
dito sa Laguna.
Akala ko nga mudslide kasi, di ba?
Ayan.
Maganda, haba.
Hanggang dun yan, pre.
Ito, super slide pala isa, buko napakahaba eh.
Yun, mga ano yun.
Ito, ito yung talagang mud. Pagpunta mo, mud talaga.
Ah, ano yan? Lati yan. <laughs> Yun, ito yung tunay na mudslide. Talagang putik yung pupuntahan mo sa baba. Oh.
Oh, tapos may auto.
May, may kiti-kiti pa.
Galing ka doon.
Otete.
Pili ka lang. Kung gusto mo doon sa malinis, sa kabila, o dito sa putik. <laughs> Ah, lubluban ng kalabaw ah. <laughs> Oh, ang daming ano, ang daming friends. Ano,
Palakayan, pag gano'n.
diba?
Pwede tayo sa
Asan sila? Nakapwesto.
Baka, baka to sa taas, o kaya dito sa mga
Ah, taas pa. Malawak pala to.
isang libo yata yan sila, pre. Lahat.
Ang laki. Caliraya Resort. Oh, hindi pa kami nakakarating doon sa ano. Pandaro, nakakapagod na. Okay guys, thank you.